Dahil may nabalitaan nga tayong meron daw bagong bukas na Hongkong street foods, kaya agad natin tong pinuntahan. Hindi mo na nga daw kailangan pang pumunta ng Hong Kong para ma-experience yung pinagmamalaki nilang mga street foods dahil dito sa may Western Bicutan ay meron na. Kaya kung naghahanap kayo ng sulit at talagang swak sa budget nyo na food tripan, baka para sa itong video na to. Kaya tara na, let's go! Nandito nga pala tayo ngayon sa may H K Cuisinette na matatagpuan mo nga lang sa number three, Champaca Street, Western Bicutan, Taguig City. At likod nga lang pala siya ng Taguig Pateros Hospital. Dito nga ay pwede mong matikman ang isa sa kanilang mga bestseller at talaga namang binabalik-balikan. Ito nga yung kanilang Bapol Waffle Ice Cream na meron kanya-kanyang toppings.
You know. Ma'am, anong flavor yan, ma'am?
Chocolate or uh, Oreo craze po.
You know. Magkano po yan?
For only eighty-nine pesos po.
Yun, mura naman ito.
Yan.
Yun, salamat po. You know, guys, oh.
At syempre, hindi mawawala yung pangmalakasan nilang Hongkong Fried Noodles. Pwede kang palang mamili ng toppings kung siomai o kaya Shanghai. Open nga pala sila dito ng three P M to twelve A M. Umorder na nga rin pala tayo ng mga naglalakihang siomai nila. Tignan nyo naman guys, talagang nakakatakam talaga.
one sixty-eight.
Wonton.
One to natin yan.
Ay, ma'am, magkano yung wonton?
eighty-nine po. eighty-nine lang pero ang dami niyang vegetable.
eighty-nine pesos lang yan? Mm, tas ang laki ng siomai, ah.
Ah, tsaka kompleto recados po yan, sir.
You know. Sige, ma'am, salamat po. Eto guys, oh. Toyo mansi na daw to. Di mo na kailangan ng kalamansi. May asim kilig na agad. Sheesh! Tas syempre, isa sa pinaka mabisa, chili garlic. Yun, oh.
At syempre, pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung Tiki Man na.
Eto naman guys yung wonton nila. Tignan nyo naman guys, oh. Oh. Kasi may mga gulay talaga, talagang presyo. Walang bahid ng ano yan. Tapos itong siomai nila, ang laki. Eh no, ang laki niya, no. Tikman natin, ha. Sabaw muna. Mm. Sabaw pa lang, masarap na, malasa. Ibang-iba to sa natitikman ko, ah. Tikman natin. Mm, sarap. Eto guys, oh. Eto yung kanilang Hongkong style noodles. Tignan nyo naman, dito nakalagay, oh. Ang ganda ng lagayan nilang cute. Sa iba kasi yung cup lang, eh, no? Tikman natin. Mm-hmm. Sarap.
Panalo to, masarap. Eto guys, oh, Shanghai, oh. Tapos ito, oh. Panalo yung rice nila, ah. Tikman natin. Tikman muna natin, ah. Siyempre, sausaw muna natin dito. Ito guys, oh. Huh? Shanghai nila, malaman talaga. Masarap. Homemade. Ay, oh. Sarap, ah. Panalo.
No? Solid na solid yung talaga yung siomai nila dito. Kita nyo naman, oh. Homemade to mga tropa, oh. First bite para sa inyo mga tropa.
Yun, oh.
Talaga naman, dayuhin nyo na to. Sobrang solid.
Eto guys, tikman natin tong waffle nila, oh. Chocolate flavor. May stick, oh. Itong Oreo. Tapos, itong waffle, tikman natin. Waffle muna. Tikman natin kung mabi... Ay! Mm. Mm. Waffle pa, malasa na. Tapos may konting crunchy. Panalo. Ito naman yung strawberry flavor. May crinkles, may marshmallow, stick, oh. Tikman ulit natin yung ano, waffle lang. Kung mabisa tong strawberry. Ayun, oh. Mm. Kabla, malasa mo talaga may konting ano ng strawberry. Tsaka crunchy rin talaga. Sarap. Yung ice cream niya, malamang parehas lang yun. Kasi vanilla, <laughs> yung kanina. Tikman naman natin guys na ano, may waffle tsaka ice cream. Oh, sarap. Alam mo yung lamig, tapos biglang yung papasok yung pag ninata mo yung ano, crunchy yung waffle. Pasok na pasok. Solid. Eto naman guys, waffle lang. Cheese, walang ice cream. Cheese flavor. Hmm? Hmm? Sa lahat ng waffle na tikman ko yung tatlo, eto pinakamasarap. Cheese. Ha? Mm.
So hello mga guys, ako pa si Phil Valentino, one of the owner here. Uh, O F W from Hong Kong. We came back here sa, sa Pilipinas para po i-introduce sa inyo yung Hong Kong street food. If you cannot afford to go to Hong Kong or you cannot afford anything na food from Hong Kong, you can always come here sa store namin dito sa Western Bicutan, Taguig at matikman nyo po kung ano po yung lasa ng mga pagkain sa Hong Kong in a very affordable price. At kami po mismo nagluluto niyan. Ah, ako po bilang O F W sa Hong Kong ay came back here para po i-serve sa inyo yung food na deserve din ninyo ng mga Pilipino. So, visit us here sa Champaca, Taguig, sa Western Bicutan. Katabi, oh, likod na likod lang po kami ng Taguig Pateros Hospital, and you can always experience the best of Hong Kong. Thank you so much!
Yun, lupit.